Kung saan may masarap sa Lucena, pupuntahan natin yan.
Ngayon nga ay napadpad naman tayo kay Lakap Boys Carwash and FoodCourt. Siyempre nandito tayo para magpa-car wash at kumain ng masasarap na pagkain. Hidden gem ito kung tawagin. Bakit kamo? All-in-one stop shop na kasi to. Sigurado hindi ka maiinip. Baka Kap Boys Carwash and FoodCourt yan. Eh, lika, magpa-car wash muna tayo. Sobrang maulan kasi nitong mga nakaraang araw. Kaya kita mo naman, sobrang dumi ni Prima ang aking Wigo. Pinulatan pa ng hugas. Medyo nahiya ako ng very light doon. Pero okay lang yan, sila nang bahala dyan.
Boss Obet, ano bang gagawin natin dito sa kotse na to? Pagkadumi-dumi.
Pagagandahin po natin yan, pakikintabin po natin.
Papakintabin natin. Sigurado yan, ha?
Sigurado.
Sure yan, ha? Sige, asahan natin yan. Let's go!
Si Kuya Obet na nga palang bahala maglinis ng ating sasakyan. Tahimik lang yan. Pero malupit maglinis yan.
Yung kamumura pati ng linis din eh. 100 lang.
Tapos tignan mo yung paligid, napakalupit. Pwede ka ditong maglaro ng bilyar. 100 per oras. Meron din ditong TV.
Ang lakas pa ng speaker.
Mataas ang bubong kaya ang lakas ng hangin. Tignan natin ang menu ng mga tinda nila. Ibahin nyo ang tinda nila. Hindi yan basta-basta. Dito ka lang naman makakatikim ng hindi tinipid na pagkain. Dito lang naman nagsama-sama lahat ng masasarap. Hindi lang ito basta kainan.
Pwede rin tumagay dito.
Tapos may ihaw-ihaw pa sa labas. Ay, sulit. May mga dessert din dito. Ice cream tsaka snow cone. Pero bago ang lahat, montage muna. Unahin na natin tong beef tapa na to. By the way, totoong baka nga pala to. First bite. Alright.
Uy, grabe.
Iba talaga magluto ang Lucenahin.
Ay, anong linamnam?
Sa totoo lang, grabe, masarap talaga to. Di ko talaga expect na dito ko talaga matatagpuan sa car wash pa. Basta Lucenahin, alam ko saan ang puntahin. Abay, Jandel, dahan-dahan at may kasunod pa yan.
Alam mo na may aagawan. Makasuboy wagas eh.
Punta naman tayo dito ngayon sa sisig. Ba, basta sisig, ibang usapan yan. Basta't lagi niyong tatandaan, ang partner ng sisig, kanin, hindi beer.
Pero pwede rin.
Depende kung papayagan. Eh, sa inam naman itong sisig na are eh. Ay talaga namang sisig laka. Uy, naipasok mo pa yun. Pero di nga, bagay garne ang sisig eh. Talagang mapapa-extra beer ka. Eh, extra rice pala.
Yung pinapahamak ninyo.
Isa sa nagustuhan ko sa sisig na are ay hindi mamantika. Punta naman tayo sa inasal at magkamay. Ay tingin, 99 lang yan. Ayan, kalalaki, unlimited rice pa. May kalamansi, may sili, may toyo, at may chicken oil din. Ay oh, dale. Huy, dandahan, abay mual ka diyan. Araw-araw silang nagsaserve ng fresh na manok. Iihawin sa iyong harapan.
Mag-aamoy uso.
Pero sa presyong 99, aba,
Walang ganung Mars.
Meron kaya?
Punta ka kay Cap Boys Car Wash and FoodCourt. Tikmi at nang magkaalaman. Dali. Tamo naman, pangas-pangas ko na. Ala, higop ng sabaw.
Sino ba naman ang hindi mabubusog sa gantong kadaming serving?
99 lang yan.
Pero joking aside, tunay, babalik-balikan ko talaga to. Minsan naiisip ko, kumikita ka pa kaya dito? Presyo niya pang masa, pero lasa niya pang high-end. Lahat dito mura. Ikaw lang naman yung hindi mahal. Subukan naman natin ngayon tong buko syrup, baby. Fresh buko yan, man. Gagi sarap, man. Sheesh! That's crazy.
Dito naman tayo ngayon sa mga inihaw. Unahin natin tong Betamax. Kita mo naman ang sauce. Matatakam ka talaga. At kahit yung sauce lang ay pwede mong isabaw sa kanin. At ayan nga, tinira na. Kalalaki pati ng gayat. Siguradong sulit man ang iyong ibabayad. Mapapadami pati ang iyong kain. Punta naman tayo sa aking paborito. Isaw yan eh. Pag nag-crave ka sa ihaw-ihaw, punta na kayo dito. Marami kayong pamimilian kung ano man ang gusto nyo, sigurado meron sila. Gusto nyo bang manalo ng foods worth of 100 pesos? Sundin nyo lang ang steps na ibibigay ko. First step, mag-follow kayo sa Facebook page ko, JandelVlogs PH. Second step ay mag-follow din kayo sa Facebook page ng Cap Boys Car Wash and FoodCourt. Third step, dapat magpa-car wash kayo sa kanila. Fourth step, ipakita sa mga namamahala na naka-follow kayo sa Facebook page ng JandelVlogs PH at ng Cap Boys Car Wash and FoodCourt. Pag na-confirm nila na naka-follow kayo sa mga page na ito, sigurado meron kayong makukuhang 100 peso worth of food. Pero teka lang, limited lang ito sa tatlong mauuna ha. Kaya paunahan na. At ito nga, dumako naman tayo sa pagkain ng hamburger. Isya, kalaki ng kagat noon. Ala, tikmi muna yung kape. Ay, kay lumungad diyan. Aba, bagay na bagay nga naman yung burger dun sa kape, ano? Parehas masarap. Iba pati itong burger na ito. Tignan nyo naman ang texture. Parang pandesal. Pinoy na Pinoy ang version, ano? Silipin naman natin ang ating pinapakarwash. Pinupunasan pa pero maya-maya tapos na. Dumako naman tayo ngayon sa dessert. Mangilong-ilo ang aking ngipin pero ayos lang. First time ko nga lang palang makakatikim ng ganito. Parang snow, ano? Eh, ang kalalamig. Pilit iniiwas ang ngipin. Pero masarap. Sarap pang himagas pagkatapos kumain. Pero teka, silipin natin ang bagong ligo na kotse. Saan nga ba sila matatagpuan? Nakita niyo yung San Isidro Church. Katapat yun ng Dadbad. Katabi ng simbahan, may papasok doon. Pumasok kayo doon, tapos dire-diretso lang. Purok San Lorenzo, Barangay Ibabang Dupay, Lucena City. Tanong, ano bang ihaw-ihaw ang masarap para sa inyo? Comment down below!
Hello po, ako po si Mel.
And I am Rolden.
We are inviting you here po sa Cap Boys Food Park and Car Wash dito sa San Lorenzo.
Barangay Ibabang Dupay, malapit lang sa likod ng San Isidro Church or ng simbahan po dito sa Red Gate. Kung saan matatagpuan ninyo ang iba't ibang mga food trips na trip nyo. Pwede rin chillin, meron din kaming mga juices and other coffee at iba pa. Marami, marami kayong matatagpuan dito.
Kaya see for yourself po kasi madami talagang matatagpuan dito. Tapos may entertainment po tayo sa taas like billiards. Kaya pwede natin i per hour.
And sobrang mura at presyong masa yung mga food namin habang nakatambay at nagre-relax kayo dito. So, So punta na po kayo.
Affordable talaga siya.